Mukhang nakakalbo na yung gulong natin dito sa likod mga idol. Sumisinaw na siya. Nagiging visible na yung ply ng gulong natin. Yun oh, tingnan nyo.
Nyo.
Delikado na to. Baka matsyempohan pa tayo nito.
To.
Baka sa kalagitnaan ng biyahe natin ay dun pa puputok.
Tok.
Uy, wag naman sana. Okay pa naman tong sa front mga idol, makapal pa siya.
Ang
Dito lang sa likod, nauupaw na siya. Kaya yon, dali-dali akong nagbihis. Kasi ngayon, bibili ako ng bagong gulong.
kasi
Siyempre, susuotin natin yung pangmalakasang Malaysian D N A long sleeve natin para ma-expose yung group natin.
you know. So kahit nahihilis na yung gulong ng motor ko, gagamitin pa rin natin yan kasi wala eh, no choice na tayo.
Nandito na ako mga idol sa Tagum City. So dito ako bumili.
Kasi akala ko mura lang dito.
Pero hindi pala, parehas lang ng presyo dun sa amin.
Put
Ta, nagsayang lang talaga ako ng gas. Pero okay lang yan, wala na akong magagawa.
gawa.
Ngayon, nakauwi na ako, andito na ako sa bahay. Sa pagbabaklas ng gulong, ginagamitan ko to ng plastic para hindi magasgasan yung mags natin. Mumurahin na nga tong mags na to, tapos magagasgasan pa.
Tapos
Hi! So ako lang ang nagbaklas nito mga idol, no? Para makatipid din tayo sa pera.
ra to par sob to
Dali lang din naman to. You know, grabe yung sealant. Parang putik na nasa loob. Sobrang nipis na talaga ng gulong na to. Buti na lang at nakabili na ako ng bago.
go
Ganong gulong pa rin ang binili ko mga idol. Beast tire na Flash, seventy eighty ang size. Syempre, tubeless pa rin.
para
Para pwede nating malagyan ng tire sealant. So ayan, nakabit na natin.
so pahan at may din
Hahanginan pa natin to mga idol. Voila, ayan na siya. May hangin na yan. Dinamihan ko muna ng hangin para mas kumapit yung labi ng tires dito sa mags natin. So bukas ko na to babawasan ng hangin.
ngayon to
Ngayon, ikakabit ko na to. Bagong gulong, pwedeng pwede na tayo mag long rides nito. O before natin i-end itong video, shoutout nga pala Julio Gamboa at Erwin James Etong.
yo kay at shout
Shoutout mga idol, ride safe palagi.
But you know they watch that shit. I ain't even gon' get mad. I'm young, black and rich. She tryna sell me lies, bitch.